Hi, magandang araw! Kumusta po kayong lahat? Ako nga pala si Ann, isa akong OFW dito sa Hong Kong. At for today's video, magluluto tayo ng marami dahil isi-celebrate natin ang Mid-Autumn Festival. Dito kay na Lola kami magdi-dinner. Ayan, pupunta ang kapatid ng amo ko and then yung kanyang tiyuhin. At dahil wala naman na tayong hinihintay, so for the go na tayo. Ayan, lilinisan muna natin itong sugpo. Ako lang pala ang mag-prepare niyan, si Lola lahat ang magluluto niyan kasi gusto niya is yung mga panlasa niya is talagang pasok sa kanilang lahat ng buong pamilya. Siyempre, dadayo yung kanyang mga kapatid and then yung mga anak niya. Kaya siya naman ang magtitimpla at magluluto niyan. Talagang ako lang yung mag-prepare niyan. At una, ayan na nga, naglilinis na tayo nung hipon and then isinunod ko na itong sibuyas. Itong sibuyas ay para sa spaghetti. Yung spaghetti namin is i-divide into two. Dalawang klase yung lulutuin natin spaghetti. Yung seafoods with spicy yon. Yung anak daw niya ang magluluto nun, si kapatid ni amo na babae. And then, ang isa naman is si Lola ang magluluto, yung fresh na tomato ang ilalagay. So, kaya medyo maaga pa lang ay nag-prepare na ako dahil medyo marami nga yung lulutuin. Alam nyo naman ang mga kusina dito sa Hong Kong is maliit lang. So, hindi pwede yung maraming tao. Kaya ako na muna ang nandito sa kusina para mag-prepare. So, ayan, tapos na tayo sa sibuyas as medyo pinaiyak ako ng sibuyas na yun ah. At eto namang manok na ito, in-steam muna namin ng may luya dahil yan, ito na yung finished product. Salad siya. Yun ay may lasa na yung manok na yun bago pa in-steam. Kaya yung nasa ilalim nun is pipino. Ayan na nga guys, hindi ko na siya na-videohan nung nagluluto si Lola. Nakakahiya naman kasi basta marami kaming nuluto. Ito nga pala yung ganap dito sa Chai Wan. Every Mid-Autumn meron talaga ditong mga nagkakantahan, may dumarayo na celebrity ba yan o ewan ko ba. Basta meron siyang kumakanta siya dyan. At pakinggan natin, kahit hindi naman ko naiintindihan yung kanta niya is nakaka-enjoy naman at nakikita ko naman yung mga nakaupo dyan. Yung kadalasan mga nakaupo dyan is yung may mga edad na, I mean yung mga lolo at lola na. O, diba? Marami din naman tao. Kaya enjoy na enjoy. Kumpara nung mga naunang celebrating namin dito ng celebration ng Mid-Autumn, talagang sobrang daming tao. Kasi dahil ngayon na lang ulit bumabalik sa sigla yung ano ngayon, yun dahil 'di ba nag-COVID nga, ayan, kaya medyo konti pa rin. Pero noon talaga sobrang dami. Ayan. Eh meron pa nga namimigay ng ganyan no, ang mga souvenir, pero hindi ako kumuha. Libre lang yun pero hindi ako kumuha, nakakahiya.
Ewan ko ba kung bakit nahiya ako. <laughs> So, ayan guys. Tapos mamaya doon naman sa may park, dadaan tayo din para magtingin ng moon. So, ayan, dito na tayo sa Chai Wan Park. At eto na nga yung moon. Ayan. Medyo parang hindi clear yung pagkuha ko sa video. Ayan, ayan. Ay, sa moon. Pero maliwanag yan, as in maliwanag kapag yung personal lang. Pero ewan ko ba dito sa cellphone ko at ganyan lang yung nakikita ko. So, ito ata yung pinakang last na full moon ngayong taon na ito. Kaya talagang sineselebrate nila yan. Maraming mga bata din na pumupunta dito dahil may mga kanya-kanya silang bit-bit na lantern. Oh, ayan, katulad nun, no, diba? Nandito din yung alaga ko, nauna sila, yung may mga ilaw-ilaw na ganyan, no, o, diba? Nauna sila ni Amo, silang dalawa ng bata. Kasi nga, para sa mga bata yon. Doon sa kabilang park yon sa bandaron. So, tingnan nyo naman, napakaganda. Kokonti rin yung mga tao dito, pero dito dati talagang halos yung parang piyesta o talagang maraming tao. Halos lahat kasi talaga ng mga taong nakatira dito is lumalabas para mag-celebrate niyan. Tumatagal yan ng mga 1 hanggang 3 oras silang nag-i-stay lang dito sa park na ito. Ayan, nakikita ko yung dalawa, yung amo ko at saka yung alaga ko. Pero hindi na ako lumapit. Ayan o, yung merong maraming pailaw na yun. Sila yon. So, yun lang yung video natin for today. Thank you for watching. Bye-bye!